Kasi sira.
Ikaw nang bahala, ma'am, kung ano yung pinaka the best ano natin dyan.
Sige.
Galing mo talaga magsayaw.
Natatawa ka minsan doon sa mga video yung naninigas yung paa.
Ganon din ba sa inyo? <laughs>
Oo, sabi ko ganun nga din kaya minsan.
Ganon. Na kukontrol yung tatanggalin.
Tapos inaayos mo yung hinlalaki niya.
<laughs> Ay. Yan, ma'am, sira oh. Okay lang sa inyo?
Ah, sige ma'am, okay lang. Pero tutubo na kayo, ma'am.
Opo.
Mm.
Bali dito po sa part na to, mabilis lang mag, ano yan, makarecover, tumubo. Dito kasi pag naikat mo ng palihis, matagal yan bumalik sa dati niyang shape.
Mm.
Sabihin niyo po pag masakit. Sakit, ma'am.
Hindi yan.
Ito yung ingrown.
Oh.
Pabaon. Pailalim.
Hindi nila makuha-kuha yan.
Meron pa. Babalikan ko yan ha. Tapos nandito. Overcut na kasi ito eh.
Oo, in-overcut yan, ma'am.
Ito yung ano.
Mga kailan ba yun? July. Nagulat ako. Naka-idlip ako. Nagulat ako, nakat na. Pero babalik pa yan, ma'am. Matagal-tagal nga lang.
Tagal to, ma'am. Wag mo na lang ipapagalaw na ito. Huwag kang magpapabawas. Dito lang tayo sa lagi dito.
Ah, okay. Sa dulo.
Opo.
Yan parang matigas nararamdaman ko.
Ingrown po ito, ma'am.
Ah, okay.
Ito po yung pag ganun kasi siya, ma'am. Andito ang lapad, tas dito overcut.
Mama, huwag mo nga patulugin si Brother. Huwag na huwag mo patulugin.
Bakit po?
Hindi, di ba nag-scooter ako? Parang inano niya yung paa niya, ginanto niya ako, tapos natumba ako.
May sugat ka?
Wala.
Oo, oh, pala eh.
Tapos munti ka na lang maitanggal. Ang sakit kapag tinanggal.
Hala, hala.
Yun na tawan sa washing na yun.
Huwag papakialaman ang gamit ni Mama.
Mapakalam.
Sige, akyat ka na po.
Sino magpapatulog sa akin?
Ikaw lang mag-isa.
May mumu.
Suntukin ko yun eh.
Saan?
Mamaya, pagdating ni Papa niya.
Susuntukin niya?
Opo.
Ah!
Papa niya magpapatulog.
Gusto mo si Papa katabi mo?
Ayoko!
Bakit?
Pangit! Huwag nakakatabi.
O, sige, matulog ka na lang mag-isa mo. Mama, saan ang mga kasama mo?
Nasa kotse.
Dapat pinapunta mo na lang <laughs> dito.
Sige, papatayin.
Pwede naman po eh. <laughs> Ay, hindi ma'am.
Nahiya ako kasi.
Mama, meron nga po ako isang buong pamilya nililinisan eh.
Ah, talaga. Eh kasi ano ko lang kasi yun eh.
Maghapon po.
Sige, papuntahin ko.
Wala namang problema, ma'am. Sakit, ma'am.
Hindi naman.
Hmm.
Sagot ka. <laughs> Sagot na yan ng ano. Wala din <laughs> PJ, punta kayo dito. Alam mo yung pinarkingan natin? Ah, dun sa kabilang kanto. Yung maglakad pa kayo pa ano nga? Yung tricycle na yung isang kanto pa. Oo, yung kanto dun sa kaliwa. Hindi, maglakad kayo pa ano, pa, wag pa atras ng paano.
Ang laki ng pera nakita ko sa CR.
Baka kay lola mo yan. O kay papa mo. Oh, ninervous ko naman ikaw.
Ay, baka na akin yata.
Ay!
Wait lang. <laughs> Hindi, tingnan ko lang.
Hindi ko na customer eh.
Lakad ka pa ano.
Kaya tingin saan?
Doon sa hindi pa atras.
Sino nga?
Wala na, nabigay ko na kay customer.
Yung paabante.
Paabante. O isang kanto pa. Ha? Uy, thank you. Kaya pala nahulog yung coins ko kanina, hindi ko na kinuha. Ay, kinuha ko yung coins lang.
Pero yung papel hindi.
Hindi ko napansin na pati yung nahulog.
Parang sino?
Ilang taon na siya?
10, ma'am.
10 po.
Laki na. Ba't kaya nakita dito sa Laguna?
Yung asawa ko dati, ma'am, gwardiya. Sa Nestle Cabuyao.
Ah, okay. Nestle? Ay, Nestle.
Nestle Cabuyao. Ma'am, masakit.
Hindi naman. <laughs>
Sakit, ma'am. Ay, pasensya ka na, ma'am. Ganun talaga ako eh. Pasensya ka na.
Oh, hindi. Lagi ko nga naririnig sa'yo yan.
Pag po kasi sobrang lalim, ganun po ako.
Pero parang hindi ko nga nararamdaman. Katulad ng sabi mo.
Balikan ko yan. Dito muna ako.
Dry skin.
Opo.
Lalo na yung, ano, yung hindi napuputol.
Patikim nga ako. Ay, may isa ba yan?
Ang sarap.
Sarap nun.
Ang sarap panoorin.
<laughs> Ma'am, satisfied din po akong nagtanggal.
Kapag ganun.
Opo. Feeling ko ako din po yung natatanggalan pag ganun. Laking ginhawa nun pag ganun.
Sino naglilinis sa'yo?
Ma, nanggigil si Sir kanina, binato yung bag ng classmate ko sa labas ah.
Panganay ko. Bakit?
Pinalipat ng seksyon.
Bakit?
Yung treasurer tsaka auditor naghatid ng tray.
Pasaway.
Sumabay naman yung classmate ko, binato yung bag sa labas. Lumipat siya sa seksyon.
Yung pangtrabaho na may reflectorize
Sa bagong school?
na no, kulay dilaw.
Hindi.
Nasaan?
O, kulay dilaw. Abante pa kayo. Abante pa kayo. Yung may
Pa, dalawa.
Sabi ko sa'yo eh.
Mama?
Po.
3 plus...
Ito po kayo.
Ay, Mama.
Po.
2 plus 1 equals
Equals.
3.
Alis ka dyan ta. Naglilinis.
3 plus 3 equals 3 plus 3 equals. Mama. 3 plus 3 equals
Equals.
Video.
Lemuel?
Yan yung mawala yung kuko.
6.
Yan.
Alam mo nung anong nag-traffic.
Hindi, yan yung, oo.
Di ba merong ibang
Oo.
1, 2, 4, 5, 6.
merong ibang
Ada 3 plus 3 equals.
6
Tama. 10 plus 10 equals.
20.
Ayan na si Papa.
Gawin na tayo.
Yan ka na.
<laughs> Parang takot siya.
Yan ka na. Lagot ko. Sige, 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 sige.
Tutulog na daw siya.
Bye-bye. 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 Bye-bye.
Lagyan ko ng sipi ko, ma.
Mamaya po.
Ala siya dyan.
Pwede naman ako.
I give it to you.
Pwede naman ako hindi pa nakakatulog.
Sakit, ma'am.
Hindi naman.
Wala nang entrance ng papa.
Ayan, yan yung magtatanong kung masakit o hindi. Sila. Kanina pa ako tinatanong eh. Kung masakit daw. <laughs>
Mm.
Ang sarap na.
Ano yan?
Ang sarap na.
Ang dami naman yan ah.
Saan ba yan?
Napila. Iniwan niya yung tigas.
Yung isa.
Sarap.
Ano gagawin mo?
Para akong
Oh, ba't ikuhanan ni green niya yan?
Ma'am, pwede ba ako makicharge?
Alam lang yan.
Oo naman, ma'am.
Daming
Nabalik ko
Walang sticker.
Laylay.
Ba't na-cancel yung ano mo, ma'am?
Alin, ma'am?
Yung nag-schedule mo ngayon?
Hindi, ma'am. Ikaw po ang schedule.
Ay, ako. Ay. Wala ka sa morning.
Nung, meron po, nakatapos na po ako.
Oh.
Tatlo, kamay at paa. Puro kamay at paa.
Ay, ang bilis.
Oo.
Hmm.
Ayun, yun.
Meron naman pala. Kaya lang konti lang. Ma'am, dito ko.
Ate!
Pwede bang isingit yung kamay ko, ma'am?
Tignan natin.
Kwarto na rin.
Or kaya ba, ma'am? Hindi naman. Hindi na.
Kaya naman. Titignan natin pagkatapos mong linisan kita. Sa paa. Hindi ko pa kasi alam yung status ng kabila eh.
Ah, ganyan din yun. Parehas lang. Tapos, yung, ano nga yung sinasabi mo, ma'am, na gamot na yun?
Fungus.
Anti-fungus. Tuwing kailan yun ina-apply, ma'am?
Ma'am, sa gabi para mas mabilis umano.
Lagi nga nahahati yung kuko ko sa kamay. Kasi lagi kong ginaganon yung gilid niya eh.
Hmm.
Ang kumakati, ma'am, dyan, yung dulo ng kuko.
Dito?
Dun, hindi, ma'am, yung opo, ayan.
Dito? Hmm.